Oy, shout out. Ganda ng promise ring ng EDSA. Ay grabe, di ba guys? Sabi ko sa inyo eh, mas grabe yung part two. Grabe yung part two po. Jomcar lang sapat na. Ay, hindi po tayo ganyan. Uh, suportahan po natin lahat. Ano? Di po magandang mga ganyang comment na kasi diyan nagsisimula yung uh, com-, uh, comparison, bashing, yung mga ganyan. Ano po tayo, love-love po tayong lahat. Kahit anong uh, sinusuportahan nyo, no? Kahit anong sinusuportahan nyo, ay sana suportahan din natin yung iba, no? Although naintindihan ko naman na may paborito kayo, pero ang pangit nung magi dahil may paborito tayo, ay yung iba ay aanuhin na natin, um, parang itataboy na natin yung ibang ano, di ba? Mas maganda yung ano lang, uh, kahit may paborito tayo, lahat natin gusto, no? Or sinusuportahan. Alang-alang sa Team Kalinga po. Kuya Rab, remind lang sa passport ni VHEANCY. Yes po, um, ang mag-aasikaso po niyan ay, ang magsasama po niyan ay ano, sila Pure Health po, saka si Edu siguro. Di ko alam kung kailan sila makakapaligaspi. Sabi ngayong ano ata, Friday? Di ko sure. Oy, Kuya P, shout out! Wala akong isang ano eh. Mm, excuse me. Kalingap Rab, may meet and greet po ba sa Manila ang Jomcar? Ah, wala pa naman po. Wala naman po kaming planong mag-meet and greet kasi limited lang yung time namin. Mapa-Manila kami, then syempre mga pagod kami, magpapahinga. Then kinabukasan, umaga, pupunta ng Thailand, di ba? So walang time po mag-meet and greet. Sa Thailand siguro, small ano lang kung may gustong pumunta or makipag-meet. Pero di kami mag-set ng ano, kung sino lang yung makita namin, uh, yun lang po. Kung sino lang yung makita namin. Ayoko pong maulit yung sa Hong Kong. <laughs> Natakot po ako dun, grabe. Kasi baka maano kami, mapatawag kami, no? Mapatawag kami doon sa immigration. <laughs> Para kasing nag-ano kami doon ay ang daming ano, para kami nag-iskandalo. <laughs> Sa dami ng tao doon sa Hong Kong, 'di ba? Hello, Idol Kalingap, excited na kami sa pelikula nila Kuya Val. Ah, yes po. Actually, di po siya pelikula. Ano rin po siya, ah, series. Series po siya. Hindi po siya isang ano lang, video. So, weekly po yan. Weekly po siya. So, kung nag-upload tayo ng Tuesday, baka maaaring every Tuesday na po siya. Pero pwede pang mabago, no? Mas maganda kasi kung mayroon lang siyang isang, ah, schedule lang kung kailan siya upload.
Ayan. Maganda po yun mga kalingap. Maganda po yun. Magaling po ang director natin. Si shoutout kay Direk C J Samonte of A L M. No? Shoutout na rin kay uh, Boss Alvin Lester Magana, no? Ang may-ari ng A L M. Grabe. Ayan. Kalingap RAB, kung may mag-sponsor sa Etsy. Sa Thailand po ba? Ay, hindi na po pwede kasi yung Thailand po kasi is for Jomcar lang, no? So, para yung sa anniversary nila. Kaya, ano na lang, hayaan po natin sa kanila yon. Iba naman po yung sa Etsy, iba yung sa Danjoy. Saka, mahirap na rin pong isama pag yung masyadong marami. Saka di ko rin po yan mapavlog. Mahirap po mag-vlog ng ano. I love Etsy so much but dahil sa message ni Carla kay VHEANCY, sobrang natouch ako. Ay, grabe ako rin mga kalingap. Sobrang ganda ng message ni Carla, no? At uh, yun nga, kahit may nagko-compare sa kanila, nananatili yung kanilang samahan. Ang hidwaan sa kanilang uh, samahan. Tatawag si Boss Abs, naka-live ako. Alright. Nasaan na yun? At ang mahal ng promise ring na bigay ni Edu, twenty K, first time yun. Seryoso? Ang alam ko sariling pera, pero di ko alam na ganun pala yung presyo. Grabe, guys. Alam nyo guys, pa nagbigay ng ganun kalaking pera ang isang lalaki, sobrang importante po ng binigyan yan, ng pinagbigyan. Ano? Grabe po yun. Di biro yun, mga kalingap. Di biro yung binitawan ni... Di biro po yung binitaw-, binitawan ni Eds, ganun kalaking pera. Grabe. Salute kay Edu. Kung ano man, di ko na, di na po natin maintindihan kung ano na ba talaga nangyayari sa kanilang dalawa. Pero ang nakikita, ang base kasi sa aking obserbasyon ay ano, parang uh, nagkakaintindihan yung dalawa. Ano, nagkakaintindihan. Pero dahil sa nirespeto ni Eds yung pagiging ano ni VHEANCY, yung uh, pagiging seventeen years old pa lang, parang ano siya eh, pigil pa si Edu eh, pinipigilan pa ni Eds eh. So parang naghihintay pa siyang maging legal talaga si VHEANCY, maging eighteen. Jemel, kunin mo daw yung ano ko? Yung charger sa taas. Nasa ano, nandun sa bag na blue.
Di ba guys? Yun yung, ah, sa obserbasyon ko. Kita naman natin si Eds, grabe yung ano siya, marespetong ano talaga. Napaka-marespetong tao, no? Ah, pansin ko doon na alam niyang may gust-, alam niyang may pagtingin si VHEANCY sa kanya, pero hindi niya yun tinitake advantage para yun, para, ah, madaliin, no? Yun yung base sa obserbasyon ko. Parang si Eds ay nag-hinihintay na lang talaga ng panahon. <laughs> Mas mahal po sana kaya lang may discount po forty percent kaya naging, grabe guys, twenty thousand pang ano na yan guys. Pang ano na po yan, twenty K, pang ano na yan eh, pang, ah, sa totoo lang, pang engagement ring na yan pag magpo-propose ka. Di ba? Ano nakita mo? Wala dyan, dun sa isa, yung blue. Yung bag ng ano, camera, andun yun. Yung kulay gray ang ano, kulay gray ang cable. Grabe. Yes, malaking respeto ni Eds kay VHEANCY dahil sa edad ni VHEANCY. Yes, yun parang yun lang yung nag-aano eh. Yun lang yung ah, humahadlang pa eh. Siyempre, ano rin, um, siyempre, di rin mawawala yung respeto niya sa magulang ni VHEANCY. Siyempre, nahihiya din naman yun. No? Kaya, yun, at kung ano man. Pero ako talaga, mga kalingap, ah, kung sakali man na magkatuluyan sila, ay talagang ano, wala akong masasabi dyan kasi kilala ko na rin po si VHEANCY sa ta- tagal ko nang uh, binablog si VHEANCY. Napaka anong kasama, napakagaan kasama po. Sobrang gaan kasama ni VHEANCY. Yung parang di ka may stress, di ka, di mo isipin na parang ano, di mo isipin na paano ba to, ano, di ka makikiramdam ba? Yung parang paano ko ba to pakikisamahan tong ano to? Kasi ano eh, uh, ki-, ma-, mararamdaman mo yun mga kalingap. Mararamdaman nyo po. Kaya yun, kahit yung mga Kalingap partners ay malapit din kay VHEANCY.